Yuhu! So what's up, mga kabubo? Nandito ako sa bukid. Nagsagibo ako sa basak sa akong amo nga si Madam Flor. Uhu, mga kabubo, dito ako sa bukid. Ang nagdala ng snack ko ay ang kanyang boy. Naisahan ko siya kasi akala siguro niya na gugutom na ako. Yuhu, mga kabubo. Ang snack ko ngayon, mga kabubo, ay tatlong tinapay at isang sakto na Coke at malamig na tubig, mga kabubo. Dito ako ngayon, kabubo, sa bukid. Nag-snack muna ako, kabubo, kasi nagugutom na ako, mga kabubo. Mao ni isda gihatod sa akong amo, mga kabubo, mga pagkaon og kuan. Mael. Pait kaayo ning pobre ta, mga kabubo, kasi nagpaulipon tas mga dato, himo naman ta iro. Pait ning wa studio, kabubo. Usa ikaw, kabubo, studio ka, kabubo. Mahay ko ron, kabubo, nga wa ko maka-studio kay sa taman. Nanguyabas man ko, mga kabubo, yuhu, mga kabubo. Dito ako ngayon sa bukid life. Hindi pa ako natapos nag-snack, mga kabubo. Maro yung amo ko, mga kabubo. Hatdan kog snack alas 10 na sa udto.
Ay para kuno nga dako kog agi sa akong pagsagibo, mga kabubo, mga kabubo sa bukid. Yuhu. Sana wag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa inyong kabubo, Probinsyanong Manginhasay Vlog. Yuhu mga kabubo, yuhu mga kabubo. Yuhu. Dito ako ngayon, mga kabubo. Yuhu, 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 yuhu. Yuhu, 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 yuhu. Yuhu, yuhu, yuhu. Yuhu, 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 mga kabubo. Yuhu, yuhu, yuhu. Yuhu mga kabubo. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Yuhu mga kabubo. Yuhu mga kabubo. Please subscribe.